Chikatezz today.
Ang Barda Love Team pa rin daw ang tanging number one sa puso ng mga fanay, ang dami kasing dumalo sa event nina Barbie at David, para sa endorsement nila, for a brand of toothpaste fan meet, kaya naman, muli na namang nabuhayan ang Barda fans, sa sobrang pagpapakilig nina Barbie Forteza at David Licauco. Para sa mga fanay, bumawi raw sina Barbie at David, sa matagal na wala silang ayuda, dahil kahit ilang araw na ang lumipas, pinag-uusapan pa rin at marami pa rin ang kinikilig, kabisado pa rin ng mga fanay ang mga eksena ng dalawa, pati yata ang mga sinabi nina Barbie at David. Lalo na ang eksenang kinagulat ni Barbie, dahil sa tapang ni David na sabihin ito.
Me closer.
How close do you want?
Me closer.
How close do you want? I think you.
You love.
Ah!
Makikitang aliw na aliw ang ginoo sa naging reaksyon ni Barbie, marahil hindi yon inaasahan ng aktres na magiging ganon katapang si David. Samantala, mula pagpasok ng mall, todo holding hands na ang dalawa, maging nang lumapit na sila sa audience, parang pakiramdam nila ay walang tao sa paligid, at kitang-kita sa mukha nina Barbie at David ang saya na magkasama, pasayaw-sayaw pa si Barbie habang lumalapit sila sa audience para batiin. Si David talaga halatang kapag si Barbie ang kasama niya, masaya siya, totoo yung kilig niya kay Barbie. Ang cute pa nila magbardagulan, muntik pa magkatampuhan ng akala ni David, na hindi alam ni Barbie ang pangalan ng pet dog ni David.
Hindi mo alam?
Pag alam ko anong gagawin mo.
Malapit na ako dyan.
Hi! Birthday ko nga, di mo alam. Hi!
Alam ko.
Pag sinabi kong Hershey, tama, mali?
Tama.
Tama!
Tila nagparinig si Barbie kay David, nang sabihin ng aktres na hinihintay niya ang physical touch mula kay David, namula tuloy agad ang tenga ng ginoo, at napalabas pa ang dila sa kilig. Galing din talaga ni Barbie, kuhang-kuha ang kilig ni David sa sinabi ng aktres.
Ang hinihintay ko na lang talaga yung physical touch.
Mukha daw talaga na may something na ang dalawa. Halata daw na nahihiya na si Barbie, kung dati si David ang nahihiya, ngayon ay si Barbie na ang natameme, kaya nga nang matanong si Barbie kung paano siya kiligin, hindi agad nakasagot ang aktres. Kadalasan kasi sa interview laging may sagot agad si Barbie, lalo na nga at madaldal ito, ngunit halatang hindi agad masagot ni Barbie ang tanong, ibig sabihin, talagang kinikilig na siya ng palihim, sa sandaling yon.
<laughs> Pag kinikilig ako, um... <laughs> Hindi ko masagot! Pass, pass muna, pass muna. Ah, pero pag totoong kinikilig ako, tahimik ako.
Tunay ngang napakatapang na ni David, halos nag-aamuyan na sila ng hininga, kulang na lang may tumulak sa kanila, para magkahalikan ang dalawa. Samantala, sinabi ni David na proud siya sa running era ni Barbie, at nakayang takbuhin ang sixteen kilometers, open naman ang aktres na makasabay niyang tumakbo si David.
Tatalon sa'yo.
Yeah, from a person na hindi nag, hindi nag-workout at all to sixteen kilometers. And nang sabi niya sa akin kanina, hindi daw siya nahirapan. Diba? So, she has been really working hard. She's very athletic now and I'm really proud of you.
Thank you.
Keep mo ko in-invite.
Eh, hindi. Ini-invite kita.
Isa pa sa kinakiligan ng Barda fans, ay ang nabanggit ni Barbie na baka mag-guest sa Beauty Empire si David. Magandang balita ito para sa kanilang mga tagahanga, basta makita lang nila ang Barda sa isang series.
Show, Beauty Empire, malapit na malapit na po yan. May bibisita yata doon. <laughs> Ayan.